Hindi na ata kaya ng konsensya ko sa tuwing nakikita ko yung live-in partner ko na inaalagaan niya ako sa kabila ng sobrang dami kong ginawang kalokohan. Kaya yung bida ng ating kwento, tawagin na lang natin siyang Bulldoggy. Si Bulldoggy po ay babae para iwas tayo sa lituhan. Siya po ay seventeen years old ngayon. At yung live-in partner niya naman na tawagin na lang nating Limindog ay twenty-nine years old. Si Limindog daw ay napakabait na tao at wala daw siyang ibang ginawa kundi mahalin lang si Bulldoggy. Hindi naman daw itatanggi ni Bulldoggy na kahit ganon siya kamahal ni Limindog ay hindi niya pa rin daw napigilan na pagtaksilan. Pero hindi naman daw nagtagal ay nalaman din lahat yon ni Limindog at hindi lang daw yon isang beses kundi dalawa pa. Kaya laking pasasalamat daw ni Bulldoggy na kahit ganun daw ang kanyang ginawa ay tinanggap pa rin daw siya ni Limindog. Mahal na mahal niya naman daw kasi talaga yung kanyang asawa pero hindi lang daw talaga maiwasan ang tawag ng maskels. Isang araw daw ay bumisita sila sa kapatid ng kanyang asawa. At itong kapatid ng kanyang asawa ay babae na nag-asawa na rin. Nag-stay daw sila doon ng ilang araw at doon niya daw nakilala si Boylet number two. Nung una daw ang akala niya walang pakialam sa kanya si Boylet number two dahil halos araw-araw niya raw nakikita. At isa pa, hindi niya daw lubos na kilala ang mga kapatid ng kanyang asawa. At ito na daw ang kanyang kinakatakot dahil pag uwi daw nila sa kanilang bahay ay may nagchat daw sa kanya. At ito na nga po yung bayaw ng kanyang asawa. Kung magtataka daw tayo kung bakit alam ni Boylet number two yung kanyang Facebook ay dahil daw meron silang group chat. G C daw po ito ng mga kapatid ng kanyang asawa at mga asawa din nila. Nag-personal message daw po kasi sa kanya itong si Boylet. Maayos naman daw yung kanilang unang pag-uusap at sinabi sa kanya na baka pwedeng makapunta kayo sa birthday ng anak namin. At ang sagot daw ni Bulldoggy ay hindi ko alam kasi may trabaho din ako. At hindi raw nagtagal ay may sinasabi na si Boylet na hindi na raw komportable si Bulldoggy. Palagi daw kasi siyang sinasabihan na maganda at hindi naman daw sa pagmamayabang ay maganda naman daw talaga siya. Kahit babae daw kasi ay humahanga sa kanyang angelic face na may pangit na ugali. <laughs> Okay na nga daw sana na sinasabihan siya ng maganda kaso sinabi daw sa kanya na magaling din daw siyang sumayaw. Nung fiesta daw kasi dito sa bahay nila Boylet ay may sayawang naganap at dahil lasing nga daw siya noon ay kumapal ang mukha niya sa kakasayaw. At bigla na lang daw sinabi ni Boylet na may gusto siya dito kay Bulldoggy. Nabigla daw siya at medyo kinabahan dahil baka makita daw ng kanyang asawa yung convo nila ni Boylet. Kaya ang ginawa niya daw ay binlock niya agad. Pero makalipas lang daw yung ilang araw ay gumawa na naman daw ng bagong account itong si Boylet at nagchat na naman daw dito kay Bulldoggy. At yung mga araw daw na nakakachat niya si Boylet ay nag-aaway daw silang mag-asawa noon kaya ang ginawa niya raw ay sinabayan niya na lang yung trip ni Boylet number two. Hanggang sa hindi niya na raw namamalayan na nahuhulog na rin ang loob niya dito kay Boylet. Palagi na daw kasi silang nagkakasama lalo na daw kapag may okasyon ng kanilang pamilya. May isang araw pa nga daw na silang dalawa lang yung naiwan sa bahay dahil yung asawa niya daw ay may trabaho. Sila Bulldoggy kasi ay nakikitira lang muna sa kanilang biyenan. Malaki naman daw kasi yung bahay at meron silang sariling kwarto. Kumbaga sa lahat daw ng kapatid nila Limindog ay sila pa lang yung hindi nakakabukod ng bahay. At yun na nga daw, meron daw isang katok ng katok dito sa kanyang kwarto. Pero yung katok daw na siya lang mag-isa ang Nakakarinig. Sobrang hina daw kasi nung katok na parang gusto lang talaga siyang palabasin. Hindi raw tumitigil ng kakakatok itong si Boylet kaya pinagbuksan niya na daw ng pinto at nagmakaawa daw sa kanya na hihingi lang muna ng remembrance bago sila umuwi. Kaya ang ginawa daw ni Bulldoggy ay pinagsarhan niya daw ng pinto pero makalipas lang daw yung ilang oras ay lumabas siya ng kwarto para pumunta ng banyo. Nagkabungguan daw silang dalawa sa daanan na papunta ng banyo dahil maliit lang daw. Tapos na daw siyang magbanyo noon at itong si Boylet ay papunta pa lang. At doon na daw po siya sinunggaban ni Boylet number two. Hihingi lang po sana ako ng advice, parang hindi ko na talaga kaya, nakukonsensya na ako. Iiwasan ko na nga siya pero bumabalik kasi sa isip ko yung araw na nangyari yon. Ayaw ko na talagang ulitin yung pagkakamali na yon. Naaawa na rin kasi ako sa asawa ko na walang ibang ginawa kundi mahalin ako. May mga araw na nga na nag-aaway kami na para bang nakakahalata na siya. Siguro dahil napapansin niya yung kilos ko at kilos ng bayaw niya. Ano bang dapat kong gawin? Sabihin ko ba sa kanya yung totoo o ilihim ko na lang para sa aking peace? Hanggang dito na lang, Ate Charis. At dahil dyan, alam mo naman na cheating is a choice. Kaya mo ginawa yan ay hindi dahil sa pag-aaway nyo ni Limindog, kundi dahil ginusto mo rin yan at pinili mo yan. Hindi porkit pinatawad ka ng paulit-ulit ni Limindog ay aabusuhin mo na yung kabaitan niya. Huwag mong asamin na lagi kanyang patatawarin. Lalo na yung pinag-uusapan dito ay bayaw niya, asawa ng kanyang kapatid. Pagpalagay na lang natin na kapag nagkahuli ang patawarin ka ulit ni Limindog, ang tanong, anong gagawin sa'yo ng kapatid niya? Kasi alam mo kapatid, kung talagang nakukonsensya ka, una't una pa lang, hindi mo napapatulan eh. Huwag natin gawing hobby yung panloloko sa ating mga partner kasi kawawa naman sila. Yung mga ganitong sitwasyon kasi, hindi ako sigurado kung dapat ba nating aminin o itago na lang. Pero isa lang ang aking sinisigurado na dapat itigil na talaga. Kasi kung mahina makahuli at makaramdam itong si Limindog, ibahin mo yung kapatid niya kasi babae yun eh. Siyempre alam niyo naman yung mga powers nating mga girls pagdating sa mga ganyan. At sigurado na pag nagkahulihan, hindi lang relasyon yung mag-asawa yung maaapektuhan, pati yung relasyon nilang magkapatid. Dahil ang mangyayari dyan, maninimbang si Limindog, ikaw na kinakasama niya o yung kapatid niya na galit sa'yo. Aminin mo man o hindi yung totoo kay Limindog, ang maipapayo ko lang sa'yo, tigilan mo na hanggat buhay ka pa. <laughs> Mamaya tigbakin ka ng kapatid ni Limindog, dinayari ka pa. Saka minsan, akala lang natin na hindi tayo nahahalata ng ating mga jowa, ayun pala, hinihintay lang nila tayong umamin. Kaya dahil dyan, graduate ka na Hazel Menasalvas Distor, Christine Golondrina, John Kenneth Gasmin, Lori Joyce Lanuang at Rosemary Dumalag, Anika Angel. At kung may mga kakilala pala kayo na gustong bumili ng sasakyan, cash o installment, chat nyo lang po yung Nissan Valenzuela by Justin. Kaya yun lang. Like and share para alam mo kung anong ulam namin bukas. Bye-bye!